Nagulat po ang lahat ng, uh, ng kahapon po ay pinilit na tanggalin sa kanyang elected position na binigyang mandato ng mga mamamayan ng Davao del Norte si Governor Edwin Jubahib na mahal na mahal ng mamamayan dyan sa Davao Region.
And kitang-kita ito ng mga mamamayan.
Yes.
Tahimik lang, galit na sa inyo at nagising na at hindi na sang-ayon sa ginagawa ninyong pagmamalabis sa ordinaryong tao.
Iyon.
Ito ay nagmula doon sa pagpapahintulot niya na magkaroon ng rally ang Hakbang ng Maisug sa darating na linggo.
Tinumpok mo.
Yan lang ang punot dulo niyan.
Na sinabi ni P R R D, mga wala namang alam at mga nagdodroga pa.
Sobra na talaga ang pang-aabuso at power tripping na ginagawa ng gobyerno. Sunod-sunod na pangigipit at paglabag sa batas. Kaya naman sunod-sunod na rin ang walang takot na pagkundena ng mga taong lumalaban para sa bayan. Katulad ni Attorney B K. Eric at Doc Lorraine Badoy, kasabay pa ng bagong pahayag ni dating Pangulong Duterte. Nagalit na din sa mga kahayupan ng gobyerno ni Marcos na ayon nga sa kanya ay wala ng mga alam ay bangag pa.
Nagulat po ang lahat ng uh, sunod-sunod, hindi lamang ang pagpapalabas ng mga warrant of arrest, napakabilis, laban kay Pastor Quiboloy na hindi naman kalaban ng bayan, kundi tagapagtanggol ng demokrasya at nation building. And Attorney Vic, ganon din po, nagulat tayo, Ma'am Lorraine, mga kababayan, nang kahapon po ay pinilit na tanggalin sa kanyang elected position na binigyang mandato ng mga mamamayan ng Davao del Norte si Governor Edwin Jubahib na mahal na mahal ng mamamayan dyan sa Davao Region. Uh, Attorney Vic, uh, walang tigil na panggigipit, Ma'am Lorraine, mga kababayan, kay Pastor Quiboloy, pambabastos sa integridad ng Kingdom of Jesus Christ as an independent religious community, and kay Pastor sa kanyang pagka-persona. Attorney Vic, ano po yung nakikita ninyo sa ganitong mga self-inflicted na kaguluhan na nanggagaling mismo sa mga sunod-sunod na mga kapalpakan ng gobyerno ng dating ikaw ay naging executive secretary nitong Pangulo ng Bansa?
I think it is a deliberate attempt to be oppressing people, to be carrying out injustice.
Mm. Wow.
Sapagkat kung nagkamali ka siguro ng isa o dalawa, pwede nating sabihing self-inflicted.
Mm-hmm.
Pero ito, ang nakikita ho natin dito ay seemingly there is a pattern to suppress information. There is a pattern to suppress the freedom of speech and of expression, and there is an ongoing pattern of political persecution to among those who are critical of the government.
Mm-hmm.
Hindi, alam mo, buo, buo, buhay ang demokrasya.
Yes.
And in any, in a democratic uh, state, kagaya ng Pilipinas, ang pagkakaalam ho natin, ang pagkakaalam ng mas marami, eh tayo ay isang democratic and republican state.
Tama.
At meron tayong demokrasya.
Mm.
Hindi mo dapat sikilin At pigilan maglahad ng saloobin ang isang tao, isang grupo o isang samahan na kritikal o hindi sumasang-ayon o hindi uh, basta-basta na lamang uh, pumapayag sa nais mong gawin.
Yun.
For as long as their manner of uh, expressing their disgust, yung hindi nila pag-sang-ayon sa gobyerno ay uh, within the constitutional loop. And kitang-kita ito ng mga mamamayan.
Yes.
Tahimik lang, galit na sa inyo at nagising na at hindi na sang-ayon sa ginagawa ninyong pagmamalabis sa ordinaryong tao.
Yun.
Uh, na napanood ko rin kagabi doon sa late night press conference ni Pangulong Duterte, where is justice there?
Mm. Yun.
He was deprived of the elementary, the very basic, the very fundamental right, yung due process.
Yun.
Ang due process simply means a law that hears before it condemns.
Ayun.
Ito ay nagmula doon sa pagpapahintulot niya na magkaroon ng rally ang Hakbang ng Maisug sa darating na linggo.
Tinumbok mo.
Yan lang ang punot dulo niyan.
At inamin niya na yun ang winarning sa kanya bago siya isuspend when he issued the statement si Governor Jubahib, tinumbok ng prangka mong pahayag ngayong umaga, Attorney Vic.
Agree, Ka Eric at uh, Doc Lorraine, because it is not only this, this pananakot o suppression ng ating mga karapatan ay hindi lang nangyayari or nangyari dyan sa Davao del Norte. May mga ilan po ka, mga kababayan, para po sa inyong kaalaman. Marami na po ang uh, aming pinagtatangkaang kuhaan ng permit. In fact, under the law, there is this settled case in the Supreme Court.
Mm-hmm. Yes, go ahead.
Pagdating sa isang malayang pagpapahayag, basta't ito ay payapa, you don't even need to secure a permit.
Tama.
All you have to do is notify the L G U, whether that's a city, provincial, or municipality.
And coordinate doon.
I-coordinate mo lang na magkakaroon kami rito ng payapang pagtitipon and uh, constitutionally guaranteed yan eh. Yung right to, uh, to, to, to call on the government na ito yung aming hindi pagsang-ayon sa inyong mga polisiya.
Yes. Tama.
Ito ay nangyayari na sa iba't ibang probinsya na kung saan tayo ay nagpaplano ring uh, magpahayag dito sa ginagawa nating Hakbang ng Maisug, uh, Doc Lorraine.
Mm.
At uh, ito ay marapat na malaman ng sambayanang Pilipino sapagkat uh, kontroladong kontrolado ho nila ang tinatawag nating mainstream media.
Tama kayo.
At uh, marami tayo na nag, uh, we're risking so much here. Mm-hmm. But again, I don't mind for as long as I will always side with the Filipino people.
Prior to that, no, si uh, former Speaker Bebot Alvarez gave a backgrounder, di ba?
Mm.
Yung tungkol kay Anton Lagdameo. And he told us this again during when we were having dinner. He said basically, uh, yung suspension order na yan, E S, Eric, um, kasi Uh, napun- napunta siya the day before to ask na wag na ituloy yung, yung rally.
Yes.
And then governor said, that cannot be. Itutuloy namin ito, basically. And then the next day, uh, Anton Lagdameo was in a coffee shop in Tagum and asked the governor, governor to go to him.
Hmm.
And Governor Jubahib said no because he had so many of his constituents that were in his office.
Tama.
And, and then that was when it happened. So basically what we're saying is talaga petty tyrants itong mga nakaupong ito.
Mm-hmm.
No, talagang power tripping. Ah, hindi ka pumunta sa akin. So there was no due process. And pumunta, pumunta siya kay E S Lucas Bersamin and that whole thing happened. There was no no due process, no? Para talagang petty tyrants, like they own the government.
Mm-hmm.
And Eric and I have been on the receiving end of that, and we know how that feels.
Mm.
And we see it with Pastor now, yung pang magpagmamalabis nitong mga petty tyrants na ito na sinabi ni P R R D, mga wala namang alam at mga nagdodroga pa.
Mm.
Patuloy lang natin ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit, sumusuporta, nananawagan at mga dismayadong mga netizen.
Umaranda
Ng maskara, laban, speak up na lahat. Hindi na lang pinapatahimik ang mga bumabatikos at kumukontra sa kabulastugan nila.
lahat.
Patalsikin na dapat si P B B M sa lalong madaling panahon. Mag-ipon-ipon na, dapat kasama kayo mga O F Ws all over the world.
Isigaw.
Gumalaw, sulong, tulong-tulong, wakasan ang mapang-ape, walang malasakit, sindikato, magnanakaw sa kaban ng bayan. Bansang Pilipinas, sulong, speak up pa more. Gumalaw-galaw pa more, sulong. Tapusin na ang pamubulol ng mga Marcos, silent martial law na ba ito? At binubusalan ang mga against sa policy at wrongdoings ng administrasyon ni Kuting. Ang ginagawa ng Malacanang, silent martial kayang sagutin ang pulburon issue, kaya take down ng F B pages na lang ginagawa nila.
Grabe na. Lalo na.
Pati yung mga kagalang-galang natin dyan, dead malang din sa sobra ng two thousand twenty-three allocated travel funds. Tahimik lang sila, baka naman mauwi sa lalo lang manggagalaiti ang mga people of the Philippines sa mga ginagawa ng B B M admin.
Nalimot.
Patalikod talaga kung tumira sa mga kritiko nila. Ang ginagawa nila sa taong bayan, binubusalan nila ang bibig para hindi makapagsalita.
Grabe na nila.
Ang administrasyon ngayon, malala pa sa martial law ang datingan.
Ibang klase.
Ayaw nilang binabati ko sila ay mga public officials kayo, na kapag may nakikitang kamalian sa inyo, dapat talaga kayong punahin ng taong bayan. Dahil pera ng taong bayan ang pinapasahod sa inyo. At kaya kayo nasa posisyon ngayon dahil taong bayan din nagluklok sa inyo. Kung saan kayo ngayon, Digong, kahit ano pa sabihin mo sa kanya at sa administration niya, hinahayaan niya.
Sa panahon.
Kaya nga lahat nakakapagmura at lahat na lang pwede sabihin. Sobrang freedom of speech ngayon, mas malala pa sa panahon ni PNoy at Gloria. Sana marami makarealize niyan ngayon.
Ito na ngayon.
Ito ang ikalawang martial law, maghahari-harian na sila muli at baka gugustuhin nila, ipasara nila lahat ng T V radio broadcast at pati na lahat ng communication.
Kahit ano pa ang
Gawin ng patumbahin ang mga tao kung sila ay may dignidad sa lahat ng pinaglalaban. Hindi mo pa rin sila kayang patumbahin, lalo na't hindi kaya ng bilyon mo ang kanyang pagkatao.
bumubukal na
Po talaga at naghihimagsik ang galit sa puso ko sa mga nangyari, Sir Jay. Bakit ganitong klase ang nailuklok natin para mamuno sa ating bansa sa impeachment?
walang pag-asa.
Yung gagong Bongbong Marcos yan. Hawak niya lahat ng sangay ng gobyerno. People power ulit ang kailangan.
Marami na
Nananalangin, yun ay mamalasin sila dahil maraming pinahirapan ng mga Pilipino.
Sila nagkamkam ng salapi. Darating ang right time na mag-second people power kasi ang mga taong bayan hindi maturuan.
Ng bayan.
Kasi alam nila kung ano ang mali, hindi lang puro pangako, wala talaga yung tambaluslos na yan.
Sa gawa.
Sige, umpisahan ng bakbakan, sobra na. Para makita nila ang bagsik ng mga solo Duterte, walang ginawang hakbang si P B B M. Kay Tambaluslos, kadugo kasi. The design is coming month, January and February two thousand twenty-four. Maulit kaya yung nagkakaisa, mamamayang, e paano po natin lalabanan ang droga ngayon?
Pilipino.
E nasa palasyo, yung nagdodroga din. Palitan yung nasa palasyo at ipalit yung agila. Tiyak malinis muli ang nasimula ng si B B M.
Wala na ama.
Tapos mga kamag-anak, tuloy nagmamando sa gobyerno, sa speaker at D O J, kay De Lima, nakalabas. Tapos makabayan ba't na bulok Marites sa Congress, drug lord, welcome dugal, inutil pala ang puta.
Come again.
Ilang taon na siya sa pwesto, puro ang plano, ang nais, ang gusto. Yun pa rin ang naririnig mo na balita tungkol sa inutil. Mar- Martial law na sa Facebook, victims, Maharlika, sa Rogando Sasso at Banat By, ahas, huwag kang magkamali. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.